Subscribe guys if you like this channel.
<laughs> Subscribe and like the channel. Guys, malayo to guys. Tara guys, punta namin daycare. Napakalayo nito. Oh, ayun na oh. Layo no? Ngayon ka na, buhat na kita. Tsura. Sige, school mo anak ko. Morning po. Pinapunta po ako ni, ano, ni Tita Stella. Tumawag po kasi sa akin si Tita. Kukuha na raw po ng parang uniform. Uniform.
Uniform po?
Opo.
Wala pa po. Mag-pick up pa lang po kayo.
Ah, fill up.
Tapos po, ipapasa niyo po sa akin po itong Xerox po ng birth certificate po, immunization record po, ano rin po, Xerox copy, tsaka yung barangay certificate po.
Pwede po itong to follow po.
Opo. Pwede naman po, pero pa-fill up na lang din po.
Ah, sige po.
Ayan po. Para ma-consider po na
Kasi sabi din po ni Tita na i-interview niyo daw, din daw po yung bata eh.
sa ngayon po, hindi po muna kasi medyo inaantok pa yung bata eh. <laughs> Parang, ay, hindi po natin yung may interview po.
Yun nga eh. Puyat po kasi ito eh.
Mukhang wala pa sa mukhang kagigising lang po.
Oh, puyat po kasi siya.
<laughs> Opo.
Birthday po ni ate niya, hindi po, si Markush po.
Sebastian? Mukhang kagigising lang eh. Mukhang ano eh.
Ah, gising.
Oh, ginising lang.
Kakagising ko lang.
Hi, teacher.
Hello. Di ba may, opo.
Teacher po kayo dito. Hi, teacher.
Ang dami. Opo, may toys lang no.
Kita ka ng toys. So, sige.
Nakakita ng toys.
One.
Nakakita ng toys. Sige, mag-fill up muna ako, anak, ha?
Opo.
Tita.
Okay po. Wanna play?
Yes, in the beach.
Ay, Inglesero po.
Naku po, pandemic baby po yan.
Ako ang kakausap. Wala kayong convincing power.
Karamihan po din ng yung bata ko din po. Inglesero din po.
Kahit kami, hindi namin makausap yan.
Pero nakakaintindi ng Tagalog po.
Opo.
Oh, yun naman. Okay naman po yun.
Ayun, okay naman.
I like in the beach.
Basta parang i-express po na ganito yung gawin mo.
Opo.
Ganito.
Basta nakakaintindi po ng Tagalog, okay. Pero as much as possible,
Daddy, I need in the beach.
Alright, maybe some other time.
kasi meron kaming gano'n, no? What's your name daw? What is your name, baby?
What is your name then?
Push.
Markush what?
What is your full name?
Markush.
Yun pa lang yung alam niya eh.
How old are you?
How old are you? How old are you?
How many sis? Ah, you're 4. Opo.
Year 4 na, opo. Paano naman pala sumagot eh? Hindi naman pala may ano.
Ang haba po yung buhok niya, hanggang puwet po, pinagupitan lang. Ano po ba ang ano ng...
Sa ngayon po, ang hanggang maaari po sana, kumbaga clean cut yung bata, para maano naman. Kasi syempre, pag naghahawa ganun sila, medyo mapuan sa mukha nila yung buhok. Pero meron din naman akong, di ba si Oyo na nakaraan, mahaba din ang buhok, yun nga lang, tinatali niya.
Ayun po, nakatali naman po yun.
Opo, tinatali naman. Mahaba naman din yung buhok. Nung nagpicture na lang po ng ID, tsaka na lang po sila na nagupitan.
Ah, okay. Yun, requirements nga naman.
Tsaka po, tsaka naman po.
Kasi bala ko kasi talaga, hindi ko yan papagupitan eh.
Mga July pa naman or August, no, matagal pa po.
Ah.
May enjoy na pa po yung long hair.
<laughs> Naku, anak.
<laughs> Enjoy na pa yan.
Papagupit ka na naman. Okay lang naman.
Opo, may enjoy.
At least medyo clean cut lang.
Opo. Yung iba, undercut, ginagawa po. Para may tatali sa tuktok, yung ano.
Ready naman na po ako yung naputol na buhok. Ipapa-frame ko kasi yun eh. Since birth po kasi yun eh. Ayun, magpipila po na ako. Gusto mo mag-play?
Okay, yung nakahiwalay po kasi ang aming playroom.
This is okay lang po. Parang
Para hindi po makita ng bata kung ano yung mga nasa loob.
distracted po kasi sila dun talaga.
Oo po. Ano naman po kayo yan?
Oh, magpipila.
Kinaya naman niyo po ako.
<laughs> Play ka muna.
Yan.
Pila muna tayo.
More ano.
Ready na ikaw mag-school? Yes? You wanna meet some new friends?
Yun yung ano talaga goal ng daycare eh.
Oh, inaantok pa kasi kaya ano, walang gana pa eh. Pero ano po ito, active po talaga, oh, active po talaga ito.
Ang mag-socialize po.
Naku, eh, kayo po ang mapapagod dito.
Ay, naku, marami po akong ganyan. Saan po kayo sa phase 3?
Diyan na po kami sa kabilang store.
Ah, dyan kila, ano, sa 3 nila.
Sabi po ni Mama.
Ay, maybe assist po ako ng chair. Naantok po talaga siya.
Ilang months na yan?
Ay, naku, kuya. Kalabas na.
Malapit na pala yun eh.
Mga June.
Mga June?
June.
Malapit na. Dapat talaga lalakad-lakad ka na talaga niyan.
Hindi si isa.
Ah,
Okay.
don't
Wow!
call her hey. She's your teacher. A teacher? Paula.
Ano no, cellphone number po, Daddy?
Ayaw nga pala, 0991. Mahirap ka kausap eh.
Markush pala siya.
Dito mag-aaral ka magsulat. Saka mag-read.
Baka malate ka pa, ah, Markush.
You're singing na, di ba? Sing ka nga, I believe I can fly.
Pa-follow up na lang po na, ay, follow na lang po yung ano po, no?
Thank you po, Teacher Paula.
Ah, you like to buy 7-Eleven.
Lalagay ko.
Ayan, ang gustong-gusto niyan.
Ay, naku, nagaya na sa 7.
This is 7-Eleven.
<laughs> Matapos na ikaw naka-enrolled na ikaw, ha?
Yan. Naka-enroll ka na, baby, no?
Kailan po ang pasukan nila?
By July pa po or August po. Kaya po kinuha ko yung number kasi bago po tayo magpasukan, mag-orientation po muna.
July or August. Orientation.
Opo.
Kailan po yung orientation?
Yun po ay i-announce ko po. Sasabihin ko din naman po.
Kay ano na lang po siguro, kay Lola Stella niya po yun. Lola Stella!
<laughs>
Ang pinuntahan ko nga kanina, sabi ko pupuntahin ko eh,
Oo, eh, sabi daw, kailangan daw kausapin yung bata kaya ginising.
Hindi naman.
Eh, ano po pala ang available? Pang umaga po, pang
Dalawa lang po eh. I-ano ko paano po sila. Pag marami po kasing 3 years old, sila po ang nilalagay ko sa pangumaga.
yeah.
Pag ano po, pag yung halimbawa wala namang 3 years old, hahatiin ko lang po yung mga ano, 4.
Yun.
Oh.
Okay na naman. Diyan lang naman kami sa kabila. <laughs> Let's buy something na.
Pwede na kayong
Ano ka na, mag-say goodbye ka na, mag-bye-bye ka na kay teacher.
Bye-bye!
Teacher, see you later.
Bye-bye! See you!
Yun, laging see you later lang para baka mamaya makita kayo mamaya sa labas eh.
<laughs>
Thank you po. Yay! Mag-aaral na po eh.
Magtatagalog ka na, no? Magtatagalog ka na, Markush, ha?
Speak Tagalog na ha. Okay. Bye! Thank you po, ma'am.
Nakakatuwa yung Bye-bye!
Bye-bye.
Excited mo nga excited eh.
Yay!
<laughs>
Pwede po kayo picture? Bye-bye! Enrolled na Marco. Dito sa daycare. Buti malapit lang.
Yes.
Yay! Yes! Nagbabay na kami sa 7-Eleven. Yan ang ex-deal namin. We're gonna buy.
Yes.
Ex-deal namin niya kasi mag-enroll siya.
Yes, Daddy. Subscribe, guys, if you like this channel.
<laughs> Subscribe and like the channel. Ang galing ni baby ah. Galing ni Tuto siya. You're a vlogger? Vlog ikaw? Subscribe the channel ah. Don't forget to like ah. Don't forget to like. Subscribe the channel.
Yes.
Tito Kush. Tito Kush. Bye guys.
Bye, guys.